Hi mga Lods! Yan, welcome back to my channel. Shout out, shout out, mega love shout out sa lahat. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta kayo? Yan, today's video ay magre-reaction tayo sa Micris. Ayan. So, magbigay lang tayo ng konting reaction sa Micris kasi sobrang busy. So, ito na nga. Ganito lang. <laughs> Grabe ang Micris. Una sa lahat, congratulations sa Micris. Grabe, viral kayo. Trending kayo. Grabe ang lakas ng views, ang daming views, maraming nagmamahal. Isang ano lang yan, isang rason o nagpapakita lang talaga na marami kayong napasayang tao, maraming natutuwa sa inyo, maraming nagkagusto at nagbibigay kayo ng good vibes. Kaya maraming nanonood at maraming nagmamahal sa inyo. Kaya congratulations, Micris! Congratulations dahil malakas ang ano ninyo, tandem ninyo. So hayaan nyo lang yung mga bashers. Basta patuloy nyo lang yung ginagawa nyo kasi sa paraan na yan, marami kayong natutulungan, marami kayong napapasaya. Kaya go lang. So magbibigay tayo ng konting reaction video dito sa episode 8 ng Micris na sobrang kakaiba. O, nagulat tayo sa ginawa ni Mikoy, sa ginawa nila. May actingan dito, ang galing ha. In fairness, ang galing umakting ng dalawa nito. Yung may mga patapon-tapon pa, basa-basa gaya nito, basa oh. <laughs> May mga ganun. O, di ba? Ang galing. Grabe. Wala pang workshop yan, ha. Nakakagulat talaga itong Micris ang ginagawa, ang kanilang ano, ang episode 8 kasi kakaiba. Kumbaga, hindi natin alam kung sino talaga ang nagbigay ng idea na ganito, na gano'n ang gagawin nila. O, di ba? Siguro napag-usapan nila na para may iba naman, hindi lang puro kantahan, kundi may actingan. Kaya ang galing. Good job. Good job kayo. Kaya yan. So ito nga, magbigay tayo ng konting reaction dito kasi habang napanood ko itong dalawa na to, naalala ko yung Denjen, yung Dennis at saka Jennylyn. Nagawa ni Dennis Trillo yung ginawa ni ano eh, ni Mikoy na nag-crop top at naglakad sa maraming tao. <laughs> Galing. Kaya <laughs> ipapakita ko sa inyo mamaya yung video clips. Talagang ano, nakakatuwa silang tingnan kasi parang si Dennis proud na proud pa maglakad eh. Ganon. <laughs> Si Mikoy nahihiya pa eh. Siyempre nahihiya pa si Mikoy. Pero bagay naman kay Mikoy yung ginawa niya. Yung nag-crop top at pumunta sa SM. <laughs> Kakatong dalawa na to, kakaiba. Pero in fairness, ang galing nilang umakting. Galing! At saka si Mikoy. Oh, napapansin niyo ba si Mikoy? Ang magandang boses. Bagay pala sa kanya yung boses na medyo mataas ng konti. Kasi pag medyo mababa, ano eh, pag low note siya, nawawala siya sa tono, yung pagpasok. Pero pag yung medyo Middle ano lang, middle note, yung medyo mataas ng konti. Ayos pa lang boses niya, lumalabas. Di ba? So, ito na nga, mag-flashback tayo. Pero bagong lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman, paki-support naman ang aking munting channel. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito po ay Legit Kalingap Reactor under Karipa. Shout out sa Karipa. Shout out sa lahat ng mga Danjoy, Micris. Shout out sa inyo lahat. Yan. Siyempre, huwag natin kalimutan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, at saka si Kalingap Rab, at sa lahat ng mga Kalingap partners and reactors, kasama na ako doon. Maraming salamat! So, ito na nga mga loves, umpisa natin ang kunting video reaction natin dito. Short lang ito.
Bro ka, bro. Tara. Bro, grabe. Ganda ng suot mo. Siguro pinaplano ka na naman ah. Ito talaga, may mga ano to eh. May mga plano to eh. Palaging may bala. Alam mo kung bakit? Babawi kasi to. Natalo siya nung nakaraan. Ah!
Hi, Crista.
Ay, kuya. Ay, Mikoy.
I'm here na.
Upo ka.
Wala ka ba napapansin?
Mukhang gwapo mo ngayon, ah. Forma? Saan punta mo?
Mag-ingat ka sa ganyang ngiti, Crista. May balak yan.
Sa bundok ka lang naman, nakaganyan ka pa.
Sungit mo na naman ah.
Ay, sorry. Ano pong gusto niyo? Kape, Milo, tubig, buko juice. Bakit?
Seryoso na yan. Ha?
Mukhang pinagpapawisan ka. Wait, may pamaypay dito.
Oo nga eh.
Ito. Kasi, nakakaya naman kung ikaw pa rin yung mag... Tingnan mo. Pero anong gusto mo nga?
Teka lang ha. Naninibago ako sa'yo eh.
Bakit?
Teka nga, tumayo. Yan, dumiretso ka ha. Che-check lang kita.
Kahit i-check mo yan.
Nag-ibang ihip ng hangin eh. Mainit. Parang mainit ka eh.
Eh, hindi kasi. Nakakonsensya kasi ako. Di ba nung nakaraang last vlog natin, sobrang sungit ko sa'yo.
Oh.
Eh, nung mapanood ko din yun, sabi ko, ay akala ko nga pati, hindi ka na babalik dito kasi sinungitan kita nung nakaraan. Akala ko nadala ka na sa akin.
Siguro, natakot ka no? Baka mawala ako sa'yo.
Kape. Kape, gusto mong kape?
Lambing mo talaga ah. Isa pa, isa pa.
Hindi, bumawi lang ako.
Pa-check nga kita.
Wala talaga!
Okay ka lang talaga.
Okay lang. Okay na okay.
Tinatanong mo ako kung anong gusto ko.
Anong gusto mo?
Isa pa, isa pang tanong.
Anong gusto mo?
Ikaw.
Kahit anong panggawin mo, Mikoy, hindi mo madala si Crista ng
Kape, talaga. <laughs>
Alam mo kung ba't ako nakaganito?
Bakit? Talagang pormado ka ngayon, ah. Bakit?
Since gusto mo din naman bumawi and nakapag-ready na din naman ako, what if labas tayo? Date?
Huh?
Date.
Yeah. Tara.
Para saan?
Tutulog oh. Parang pinaranas mo lang sa akin yung lambing mo, ilang minuto lang.
Eh, paano naman kasi nag-aaya ka ng date?
Oo. Di ba pwede? Mag-ano, date as tandem.
Alam mo, kasi sa buong buhay ko, wala pa ako nakaka-date. Tapos ngayon, inaaya mo ko ng date. Para saan na naman yan?
Ayaw mo ba ako yung una? Na makadate mo?
Marami akong ginagawa. Tsaka, di ba may alaga ako, di ba?
Sayang naman yung damit ko kung di mo ako pagbibigyan, no? Nagpapawisan na nga ako dito kasi itong damit ko, pang ano to eh, panglabas to. Sabi ko pa naman, this is it, is it, is it. Kasi last time, tinanggihan mo ako ng birthday mo. Tinanggihan mo ako makipag-date.
Oo.
Sabi ko, ngayon to, babawi to sa akin. Tara.
Babawi ako pero sa ibang way na lang. Sige na. Kasi, date. Ano ba yun?
Di ko ba naawa sa akin? Sayang naman yung ano, effort ko.
At saka, hindi pa payag si Kuya Rab, no? Date ka dyan.
Ang bahala.
Mm.
Bro! Yayain ko, okay lang?
Depende, decision ni Crista. Decision ni Crista.
Ito na.
Paano ba yan? Paano ba yan? Desisyon ko.
Isipin mo na lang ano to, friendly date. Isipin mo na lang friendly date, hindi naman ano eh, di ba? Tandem tayo, para mas lalong nang makilala natin ang isa't isa kasi every week lang tayo nagkikita eh.
Ayoko talaga.
Akala ko ba gusto mo bumawi?
Oo nga, pero sa ibang way na lang.
Eh, date nga yung gusto ko.
Yan ka na naman eh.
Uy, saan ka pupunta?
Babawi!
Sige kapag ganyan ka sa akin, mababash ka. Uy, oh, tingnan niyo oh. No. Halika, samahan mo ako. Tulungan niyo ako ah. Crista,
Oh.
kasama ko ang mga supporters. Ano? Pag di ka sumama sa akin, sige ka.
Alam mo, yung hinihingi.
Mababash ka. Sige ka, mababash ka.
Eh, paano yung hinihingi?
Mababash ka. Oh.
Okay lang.
Gusto naman. Sige na. <laughs> Date na tayo.
Eh, paano kasi yung hinihingi mo? Tsaka ang dami kong ginagawa, no?
Ngayon lang naman eh. Pagbigyan mo na ako.
Ang dami naman kasi diyang iba, bakit ako pa? Ang inaya mo.
Eh, ikaw nga kasi yung gusto ko. Ayun na naman yung tingin mo yan.
Eh, paano naman kasi yung... Alam mo, nananahimik ako dito kung ano nung sinasabi mo. Dami mong alam.
Okay na. Tsaka, napakain mo naman na yung mga biik, hindi mo na kailangan bantayan. Kung mga biik iniisip mo, okay na. 'Di ba?
Alam mo, marami naman akong gagawin. Maglilinis pa ako, maghuhugas pa ako. At saka hindi lang naman pagpapakain ng baboy ang ginagawa ko dito. Alam mo naman yan, di ba? Naiintindihan naman nila ako eh, kasi marami naman akong ginagawa. Mga basher nga.
Di ba nakaka-stress yun?
Kaya nga eh kasi... Ay!
O diba, ang galing. Talagang basa si Mikoy yan kasi lumipat ka pa. So, in fairness, galing ah. Galing ah. Good job.
Eh, bakit kasi nandyan ka?
Wala.
Tingnan mo, nabasa ka tuloy.
Sayang naman. Hinahayang. Pero okay lang. Pero wala akong dalang damit.
Eh, ang kulit mo naman kasi.
Wala.
Wala na, nabasa ka tuloy.
Ang lamig.
Sorry, sorry. Sorry.
Ang tamis ko na.
Wait lang.
Amoy buko. Wala.
Dun, labas muna tayo. Sorry, sorry, sorry.
Paano yung date natin?
Ano ba kasing date pinagsasabi mo? Sinabi ko naman sa'yo kasi na marami akong ginagawa.
Wala akong dalang damit.
Tuloy, natapunan ka pa. Ay, may damit ako dyan. Papahiramin na lang kita. Ano na naman yan?
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa
At ito in fairness ha, talagang lumabas ang boses ni Mikoy.
kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet.
At in fairness, pati si Kalingap Rab naging back-up singer mo na, Mikoy.
Ko nagagalit sa'yo pagkat alam ko na ang iyong damdamin. Pag napiling ka, honey, my love, so sweet.
Okay, honey, my love, so sweet, papayag na yan. Kaya, okay.
Walang ibang mahal, kundi ikaw lamang. Sabihin mo sa akin, so sweet. Hi, honey.
Aba, honey, ano yan? Honey, my love, so sweet?
Ano?
Ay ka na ba?
Hindi. Kukuha na lang kita ng damit.
Ayos, ayos.
Ah, ito. Sige, pumapayag na ako.
Talaga?
Total. Suotin mo na yan.
Ikaw talaga?
Siyempre.
Kailangan kantahan pa eh, bago pumayag.
Hindi, sige, suotin mo na yan.
Sana all.
Ano ba yan? Bilisan mo.
Wow.
Okay na? Ay, patin.
Crista.
Ang tagal mo!
Ano to? Kaya ka ba pumayag? Ano to?
Eh, alam mo naman na babae ako. Eh, ano mga damit ko? Ganyan!
Para ako si Winnie the Pooh nito.
Kaya ako, syempre, ano ba mga suotan ng mga babae tsaka ngayon, diba?
Para akong TikToker dito.
Hindi, bagay sa'yo. Di ba bagay po sa kanya? Bagay. Bagay naman sa'yo eh.
Tara na nga.
Wait, magbibihis lang ako!
Hindi. Yan na yung suit mo. Halika na.
Uy, magbibihis!
Ano ako? Ako lang?
Eh, paano?
<laughs> Ikaw din. Halika na.
Sino ba kasi? Bakit kasi harang-harang ka doon? Hindi sana hindi. Magbibihis lang ako.
Pareho tayong lalabas. Nakaganito. Sigurado ka dito?
Eh, sino ba kasi nagaya? Sino ba yung suot mo? Nakakahiya.
Alam mo, first time ko lang gagawin.
At dito, naalala ko talaga yon si Dennis Trillo at saka si Jennylyn Mercado. O, tingnan mo. O, tingnan mo si Dennis pag naglakad. O, proud na proud. Kaya huwag kang mahiya, Mikoy. Huwag kang mahiya. O, tingnan mo, oh. Yon. So yan, di ba mga Lods? O, di ba? Ang galing. Nakakatuwang dalawa. Napakagaling. O, lalo na pag may workshop pa itong dalawa na to, magaling to. Lalo itong gagaling. O, at lalo pa itong sisikat. Kaya ipagpatuloy nyo lang ni Micris ang inyong ginagawa kasi marami kayong napapasayang tao. O, di ba? So, papatuloy nyo lang yan hanggat na maraming nagmamahal, go lang. Hayaan yung bashers kasi walang magawa yan sa buhay kundi hihilahin kayo pababa. Ayan. Kaya, maraming salamat sa inyong suporta din sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking munting channel, pakisubscribe naman po at paki-like na lang din yung video ito at paki-share na din. Maraming salamat at God bless everyone. Thank you! At wag natin kalimutan, siyempre, ang ama ng Kalingap, wala tayo sa loob ng Kalingap kung wala si Kuya Val Santos Matubang. Siyempre, siya yung founder. Siyempre, suportahan din natin si Ate Edna Vlogs at saka, siyempre, si Kalingap Rab. At sa lahat ng mga Kalingap partners and reactors. Shoutout sa inyong lahat at magsuportahan lang tayo lahat. Don't forget, stay positive, stay happy, and God bless. Bye-bye. Thank you.